Alas 4 na, tumawag yung anak ko dun sa apo ko, katabing kwarto lang namin. Narinig ko umiiyak yung anak ko. Sabi ko, ay, ano kaya ako nangyari? Tapos pumunta sa amin yung apo ko, Benay. Si mama umiiyak. Sabi ko, bakit ano nangyari? Naan pala sila pinasok ng magnanakaw dun sa loob ng barracks nila. Natangay yung bag niya na may pera kasi bago sweldo yung manugang ko, nakalagay dun sa bag. Tapos, yung mga ID niya, ang importante kasi yung mga ID niya nandoon. Tapos, sabi ko, ano, hindi ba naman sila nasaktan? Sabi nung apo ko, ewan ko po, ang ginawa ko, nausap ko yung anak ko, sabi ko, ano nangyari sa inyo ganing araw? Sabi ko, huwag ka nang mag-ano kako at yung mga ID mong yun, madaling mapalitan yun. Magpasalamat ka kay Lord, hindi kayo ginalaw, hindi kayo sinaktan. Kaya nung anong yun, sige lang po, Diyos ko, maraming salamat po talaga. Pinatunayan niyo po sa amin na yung kabutihan ng pag-iingat mo sa amin. Wala po talagang katulad, sabi ko. Kaya huwag ka na ako, anak, manalangin ka na, pasalamat ka lang kay Lord. Iningatan pa rin kayo, hindi kayo ginalaw ng magnanakaw. Mapapalitan din ako, i-report mo lang agad yung mga ID mo para mapalitan ng bagong ano. Namumugto na nga mata na awa ko dun sa ano. Wala silang tulog kasi hinabol pa nung asawa niya yung magnanakaw. Kung ba't hinabol pa, baka mamaya mayroong ano yung bali ba yung mga kutsilyo, mga itak na sa ulo na nila. Buti hindi sila inanuhan. Kaya malaking pasalamat ko talaga kay Lord. Talagang nasa pag-iingat na tayo. Lagi basta magtapat lang tayo ng ano sa ating Panginoon. Marami pong salamat.
Salamat po sa Diyos sa ating ganap po. Tunay na ang kaligtasan ng bawat isa sa atin mahalaga. Pag-iingat po sa atin ng Panginoon, sa buhay natin, sa mga mahal natin sa buhay, talaga pong pinapatunayan niya sa atin.
Amen. Hallelujah.
Sa ano po, sa ating buhay, pinagpala po tayo ng ating Panginoon. Pasalamatan po natin at ibigay po sa Kanya, ibalik po natin ang lahat ng papuri at pasasalamat po sa pamamagitan po ng ating tithes and offering.
Pwede po kayong anong awit. Balik po natin sa ating Panginoon ang ating mga biyaya at pagpapala po niya sa atin.
Ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibigay ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise
The Lord.
Ang mga kasalanan nagbibigay ay mahal ng Diyos, di kumukupas.